Tiyak na walang magaganap na dayaan sa eleksyon twenty twenty-five. Yan ang sinabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia at sinabing walang dapat ikabahala sina dating Pangulo Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte sa umano'y dagdag bawas sa eleksyon. Anya, madali na lang i-verify kung nabilang ng tama ang boto at kung ito'y na-transmit na. Kasama anya sa prosesong ito ay ang pag-imprenta ng election returns na ipapaskil sa labas ng bawat presinto.
Ito po ay uh, pwedeng ma-verify kung tama yung boto na tinatransmit at na-print sapagkat lahat po ng ballot images sa bawat presinto ay ipapakita namin.
Ang tinig ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, makakakuha rin ng kopya ng election returns ang dominant majority at dominant minority political parties at ang mga grupong otorisadong makakuha ng kopya ng election returns tulad ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Bukod pa rito ang random manual audit.